Ito na mga idol, yung nilinisan ko. Nilinisan kong ano, saging oh. Dan doon yan sinabas ko mga idol dahil marami na namang damo mga idol eh. Kaya nilinisan ko oh. So mga idol oh, medyo lumabas rin yung kanyang ano, puno mga idol oh, malinis na. Sinipakak ko mga idol. Ito naman mga idol oh, nagkatumba nung ano, nung may bagyo oh. Madaming natumba na ano, saging. Ayun pa oh, madami. May mga bunga yan mga idol. Natumba nung bagyo. Sayang mga idol. Ganito lang buhay mga idol. Sipag at tiyaga lang. Kakaraos din tayo. Basta magsipag lang tayo araw-araw mga idol. Kung naulang napatuloy na mariga mga idol, magaresga lang palagi. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa patuloy na pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat mga idol. God bless inyong lahat. Thank you.